Magandang gabi po sa inyong lahat. Pakibati naman po ng God bless you ang katabi mo. Batiin natin ang Panginoon ng masigabong palakpakan. Sa ikalawang kandila ng Adbyento, sa pagdating ng Panginoon, pinapaalala sa atin ang pananampalataya. At saktong-sakto, ngayon din po atin pong nilulunsad ang misa para sa kabataan. Ito ay napakagandang hudyat sa kandila ng pananampalataya na nagbibigay sa atin ng katangiang kabataan. At yon ay pagiging handa. Yon ay ang pagiging, ano yung susunod? Lakas loob sa hamon. Yon ay ang pagnanais ng mga kabataan na tayong lahat halina, halina't mahikayat. Una po ay ang pagiging handa. Tayo pong lahat ay naghahanda sa tuwing tumatanggap ng biyaya. Nakatatlo po yata akong blessing ngayon ng bahay. At kahit na sabihin mo doon sa bahay na wag na masyado maghanda, maghahanda pa rin yan. Bumibisita po kami sa kanya-kanyang tahanan. Nakita niyo po kanina meron tayong bisita pamilya. Sasabihan po namin na wag na kayong maghanda dahil bibisita lang po talaga. Hulaan niyo kung anong gagawin. Maghahanda pa rin. Hindi mo maiiwasan na maghanda kapag merong darating na biyaya. Yun sana ang maging hudyat kung bakit tayo nandito sa ating pananampalatayang kandila. Mahalaga na ika'y maging handa. Mahalaga na ikaw ay laging gising. Napakahalaga dahil ngayong ebanghelyo din ay tungkol kay San Marcos, na siyang pinakamaiksing ebanghelyo, pero nagpapaalala ng isang leon na umaalingawngaw upang iparating sa lahat ng mundo, sa lahat ng nasa ilang pa, na si Jesus ay naririto, handa rin para sa iyo. Pero napakarami pong paghamon, lalo na po sa atin. Hamon din po ito sa mga kabataan, lalong-lalo na. Kahit na sabihin natin ito'y misa sa kabataan, alam naman natin kapag Sabado ng gabi, ito ay para sa paglalakwatsa at sa barkada, sa mall at kung saan pa. Pero nangangahas po tayo sa ating simbahan dahil alam natin ang kabataan ang ating simbahan. Amen. Ulitin mo ngayon, ang kabataan, ang simbahan. Palakpakan po natin ang kabataan. Hindi na po natin sasabihin na ang kabataan ay siyang kinabukasan ng simbahan. Di na. Bakit ko po sinasabing ang kabataan ang simbahan? Dahil kung papansinin niyo po ang ating Panginoon, kung anong edad siya, naglingkod at nabuhay, hindi po matanda. Pasintabi na rin po doon sa mga matatanda. Pero yun din po ang sikreto kung paano ka mas lalong babata. Kung matututunan mo ang paglilingkod tulad ng Panginoon, na siyang bata pa lang tinugon na ang hamon, magiging laging masigla ang buhay pananampalataya. Ang buhay pananampalataya ay pinapasigla hindi lamang ng bata, kundi nang madiskubre mo muli na si Jesus ang magbibigay sa iyo ng panibagong lakas. At ganun din ang alingawngaw ni San Juan. Ganon ang nais ni San Marcos dahil nais iparating sa buong kapuluan, si Jesus ang magbibigay pagbabago sa iyo. Darating siya Gusto mo man o hindi. Pero ang kanyang pagdating para sa iyong pagbabago, para sa iyong pagliliwanag, para sa iyong kaligtasan. Sabihin mo sa katabi mo yan, para sa kaligtasan. Palakpakan mo ang ginagawa mo dito sa simbahan na ito. Hindi ba? Yun naman po talaga ang ating pananampalataya. Kaya ka nang hihikayat dahil tested na po. Nakakalungkot yung nangyari nung nakaraang linggo sa mga kapatid natin sa Mindanao at mga kabataan ang nadamay. May mga galit na galit pa po at gustong maghiganting mga kapatid natin na ibang pananampalataya, nagtanim ng bomba, pinasabog sa misa, sa misa, at mga kabataan ang nadamay. Alam niyo po, trahedya, dahil apat na kabataan ang napaslang. Pero alam niyo po ang isang milagro. Marami pa sana ang nadamay kung hindi nakaupo ang mga kabataan na iyon na silang sumalo ng karahasan ng bomba. Buti na lang po, Advent season, walang gloria. Dahil nung hudyat ng pagputok, hindi rin maalam sa liturhiya siguro, yung bomber, akala niya nakatayo pa rin lahat, pero nakaupo. At sa di namamalayan ng mga kabataan sa kanilang pagsisimba at sa buwis ng buhay nila, may nasalba din silang iba. Ang dami-dami ng pinapangalat ngayon na kwento tungkol sa kasiraan ng kapwa. Ang dami-daming dumarating na iba't ibang hindi mo maintindihan sa buhay kung papaano ba ito magiging lapat sa iyong pananampalataya. Pero ang pinakapayak sa lahat ay hikayatin nating muli ang isa't isa sa loob ng simbahang ating pinagaganda. Amen. Sabi mo nga ulit yon, pinagaganda ang simbahan. Ang ganda mo sa simbahan. Palakpakan mo naman ang lumiliwanag nating simbahan.
Upang sa gayon, pag kayo po'y pumasok dito, hindi nito sinasabi sa iyong lumayas ka. Hindi. Halika. Halika. Ganda, di ba? Halika. Ayusin na natin ito. Halika. Hikayatin pa natin sila, panibaguhin ang pananampalataya. Halina. Nagliliwanag na. Makita mo rin nawa ang liwanag sa buhay mo. Huwag mo nang ipangalat pa ang kasiraan ng kasalanan ng mundo. Mamaya po may kumpisalang parokya tayo, ha? Alam ko po, nahihiya kayo magkumpisal sa akin. Takpan niyo po yung mukha niyo para mang di kayo mahiya. May mga iba pa pong pare, pwede po kayo magkumpisal sa kanila. Dahil ang pangungumpisal ay hindi pagtataboy, ito ay panghihikayat. Halika, baguhin na natin yan. Halina, isilang muli si Kristo. Halina, umalingawngaw muli sa iyo ang pagdating ni Jesus sa pananampalataya nating totoo. Usong-uso po ngayon ang hiwalayan sa mga iba't ibang tambalan. At ang isang nanay ng hiniwalayan, sabi niya po sa post niya, hindi na ako magsasalita. Pero kilala niyo naman kung sino ang kumikita, ang anak ko. At yung iba dyan, gastos lang ng gastos. Parang ganon. At pinost niya. Hindi siya magsasalita, pinost niya. Kalat na kalat na ang hiwalayan. Hihiwalay ka din ba? Magiging sanhi ka rin ba ng hiwalayan? Halina. Tumugon sa hamon. Paghandaan. Darating ang Panginoon. Pakiulit nga po. Handa, hamon, halina. Palakpakan mo ang Panginoon.
Magsitayo po ang lahat.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel, www.youtube.com/hfproxas, at sa ating Facebook page, www.facebook.com/hfproxas. At manatiling nakatutok sa ating Facebook page para sa mga updates. Maraming salamat po, mga kaparokya!